Bawang, mga idol. Ang lulutuin natin ngayon, papaitan, mga idol. Panoorin nyo, mga idol, ha. Paano natin tirahin ang ating papaitan. Okay. Malalaki ang gayat niyan, mga idol. Para solve ang subo mo, mga idol. Wow. Kasarap to, mga idol. Hinaluan ko ng balat ng baka yan, mga idol. Ang ating papaitan. Okay. Takpan muna natin, mga idol. Okay. Maglalagay lang tayo ng asin, mga idol. Asin. Galing sa dagat, mga idol. Tapos lagay natin ang ating beef cubes. Tawag dito. Yung sibot, mga idol. Yan ang nagbibigay ng lasa dyan mamaya, mga idol. Ang ating sibot. So, halo lang, mga idol. Yan ang kasimple magluto ng papaitan. Sarap ng sabaw mamaya, mga idol. Okay. Takpan na natin, mga idol. Mga idol. Yan ang magic. Mga idol, ilagay na natin ating siling haba at saka sibuyas dahon, mga idol. Yan na. Pwede na yan, mga idol.